Pero bang ano, masahe lang? May ventosa?
Sir. Sir, kami po yung magde-decide, sir, ng gagawin, sir.
Ah, ganun. Kasi ano,
Therapeutic massage po tayo dito eh.
Oo, kasi ano ko eh, di ba 63, tapos high blood, diabetic. Eh ngayon, siyempre mga buto-buto, mga malulutong na yan, di ba? <laughs> Ah, so kayo pala mag-ano?
Mm. Kami po, nagti-take po kami ng accountability, responsibility. So anything po mangyari sa sagot po namin, sir. Kaya kami yung magde-decide po kung anong gagawin sa inyo.
Ah, ah.
Ano ba yung body complaint niyo, sir?
Ano yung pag lumilingon, ito, kasi, dito na.
Yan lang, pag nalingon. Madalas ba nangangalay yung sa may
Tapos ito nga, Ito masakit sa ngayon nga, pag-drive ko, pag iikot na gano'n.
pag-iikot? Sir, taas mo nga, sir.
Hmm.
Ano yung dominant niya? Sakit or yung bracing?
Ano siya, masakit.
Masakit siya.
Pag tinaas mo yung gano'n, masakit. Hmm.
Kailan lang nag-start yan, sir?
Actually, February 2 eh, naglalakad ako. Na ano ko, nadapa.
Mm.
Ang pagdapa ko, itong dalawang kamay ko, hindi na ganito. Tinukod ko to.
Mm.
So, nagsimula, dun sumakit siya. Doon nagsimula pag matutulog ako, hindi ko maibabang ganun. Kasi masakit.
Mm.
And then, siguro mga ano, medyo nawala. Ngayon, bumalik na naman. Ang nagsimula yun, hindi nga, nadapa ako. Pero nung medyo gumana, hindi ko na maitaas ng maayos. Kailangan pag ano, sasama ko yun. Hindi katulad nito, diretso, di ba?
Oo. Diretso yan.
Ito hindi, oh, hindi.
Pero ano yung nararamdaman
Pero pag diniretso ko, hindi to masakit pa rin dito.
Ano yung nararamdaman mong sakit po? Kirot ba siya or something na parang over pag in-stretch na may pigil lang?
Yung parang gano'n, yung parang muscle pain ba?
Ganun lang. Oo.
Gano'n.
Try mo daw, sir, i-straight yung arms mo, tapos ganito. Di, sa harap mo, sa front. Tapos up mo. Tapos ikot mo. Wala na mas masakit.
Ito.
Ayan, dyan.
Yung dito yung pain talaga.
Tapos palagay daw sa likod.
<laughs>
Baba, sir. Hindi naman nangangalay yung sa may dito sa may batok.
Hmm. Hindi, ang ano ko lang dito sa may batok, pag lumingon na akong ganyan, ito, masakit pag dito. Kaya pag nagda-drive ako, lagi ako may kasama kasi pag tingin mo sa likod, pero hindi ako na
Pag nilingon mo, sir, contracted kasi yung muscle, pinipigilan niya. Kaya ang nangyari, hindi ka talaga makakapagsagad dyan.
Ayan, masakit dito.
Ay, bigyan mo ako ng isang pinakasagad, sir, para alam ko kung may improvement tayo o wala after the session. Yan na yan. Masakit na talaga. Kabila.
Parang hinahatak dito.
Hatak dyan.
Ah, dito. Both, ano, both sides, ganun eh.
Both side. Okay. Sir, pag ganito tayo.
Ay, yan lang. Hindi na nagaganito.
Ayan, ano na rito, parang actually parang makapal ba?
Masakit na.
Parang,
Oh, okay. Yuko daw, sir.
masakit din ito.
Ilang taon na kayo, sir?
63.
63. Sir, tayo daw kayo. Tapos check natin yung likod niyo. Mayroong sabit. Oh.
Actually kasi nagkaroon ako dati ng slip disc.
Mm.
2012 ba yun? Kasi nagkaroon kami ng team building sa Caliraya. Nag-mudslide.
Mm.
Pagdating doon sa baba, nung hapon na, hirap na akong tumayo.
Mm.
Yun. Kaya hanggang ngayon, pag ano, parang
May sablay ba? Parang masakit.
dito na.
Yan. Mm. Pero hindi buong side, one-sided.
Hindi, hindi. Dito lang.
Pag yuko daw, sir. Ay, yung hamstring is just normal lang si hamstring. Rotation daw, sir. Oh, side to side. Gilid.
Balakang.
Balakang. Okay. Upo daw tayo, sir. Postural kasi, isa din yung postural, sir.
Yun nga sabi sa akin.
Kasi ito.
Oo. Oo.
Ito yung muscle na ito yung muscle na tumitigas, sir.
Sumasakit.
Kaya ngayon, pag lumingon ka dito,
Parang mabigat.
ito siya. Hindi mo, dahil matigas to, hindi mo siya may stretch.
Mm.
Naka-attach yan dito eh.
Mm.
Siya yung magpipigil yan ngayon sa paglingon mo.
Kaya hindi makalingon ng gano'n.
Pati, oo. Oh, kabilaan to siya, oh, sobra.
Sakit.
Ngayon, ang pinaka namamaga itong kanan, no? Tapos yung binti nyo, sir, anong nararamdaman nyo?
Ito masakit. Sa lagi pa, lalo na pag bagong gising. Pag babangon nga ako, hindi ako makatayo, ano, yung kailangan ma-slide ko lang eh. Slide ako sa kanan.
I-slide niya. Pag halimbawa, pag uminit na, okay na.
Oo, nawawala katulad nito.
Nawawala siya.
Pero kung minsan, pag yung nakaupo ako, yan, biglang parang nangangalay, masakit. Pero pag yung time na naglalakad-lakad, nawawala siya.
Okay.
Pag nakahinto ka, tapos nakaupo lang, ayun, parang nangangalay, sumasakit na. Saka yung pag naupo ako, minsan sasakit, hindi ko na ganyan, hindi ko, <laughs> kailangan eh,
May movement ba yan, sir, na natitrigger yung sakit? O wala?
wala, basta ano lang,
Wala na. Umaga lang talaga, no? Malamig.
basta lumalabas na lang.
Ah, okay. So, on and off lang din.
Tsaka yung pag yung nakaupo ako, hindi na ako makatayo biglaan eh, talagang, di ba <laughs> pag ako minsan dapat,
Ano yung may problema, sir? Yun o doon sa may, sa galing upo pagtayo?
hindi dito, sa may tuhod.
Sa may ito. Weak na kasi yun. May masakit pa pag ginagawa ito.
Wala na.
Wala. Relax mo, sir.
Oo.
May masakit?
Ano?
Wala. Okay, sige. Hinga malalim. Labas lahat. Nice. Hinga malalim. Labas.
Sabi ko. Oh.
Relax lang. Pag hindi din, meron. Wala ba tayo pang mga gout? Wala naman, sir.
Hindi ko nga alam kung meron akong gout eh. Pero hindi nag-ano.
Nasa adjust ko lang, sir. Tingnan natin baka nagdikit to eh. Relax lang. Relax lang, sir. Relax. Oh.
Sabi ko to.
Kailangan natin ilayo kasi saglit, sir, ha. Relax lang. Bend ko ha. Relax. Sir, hihilahin ko lang, sir, ha. To make sure lang na hindi siya galing sa may joints. Relax lang, relax lang. Relax.
Oh!
Relax. Relax. Pansi, pansi. Relax lang. Relax. Okay pa yung mga joints joints na
Oh. Yung paano?
Sir, pag tinwist ko, sabihin lang pag may masakit na. Relax lang. May masakit to, wala. Okay ha, relax. Down. Nice side, side. Oh.
Oh.
Yan. Sabihin mo lang, eh, hindi ko pa tutunugin na. Masakit.
Wala.
Okay, relax lang. Side. Atras tayo, sir. Pinakadulo. <clears throat> Sige pa. Relax lang, sir. Hinga malalim. Labas. Pipitikin ko ito. Yan. Okay. Dahan-dahan lang. Hinga malalim. Labas. Taas daw, sir. Okay. Sir, pipitikin ko ulit, ha. Relax lang, ha. Okay, kamay dito sa dalawa. Relax lang, sir, ha. Huwag mo umarsa, ha. Hinga malalim. Labas. Okay, sir, dito tayo. Last tayo. Dito yung ulo mo. Higa ka, tihaya, ha. Sir, close your mouth lang. Huwag ilalabas yung dila and huwag agad babangon after nito, ha.
Ano ba meron? Meron na. Ha? Meron na. Bando. Paano mo
Close your mouth lang lagi. Hinga malalim. Labas lahat. Ay, sara yung bibig, sir. Baka makagat yung dila, eh.
Hmm.
Pag naglabas ka ng hangin, ilong lang, dahan-dahan lang, ha.
Okay.
Hinga malalim. Labas.
Wow.
<laughs> Ang dalian pag tumigil yung mundo. <laughs>
Ah. Sarap ah.
Wala na, di na ito magdadrive. Matutulog na ito, brother. Sarap na matulog ngayon.
May bando dun.
Oh. Naitataas ko na oh.
Ah.
May nakalagay sa inyo.
Oh. Wala nang ano, parang pinipigil.
Wala nang ganong pigil, sir.
Bando na yun.
Lumambot kasi pong yung sinabi ko muscle.
May minimum dun eh.
Tayo tayo, sir. Check natin yung kanina, sir. Ah.
Yung sa liig muna, sir, yung may pigil. Yung pag lumingon, yung point, doon ka lumingon.
Oo.
May pigil pa.
Wala.
Doon nabawas. Kabila.
Nagaganon ko na, oh.
<laughs> Dahan-dahan na, mabilis ah.
Dati, dahan-dahan eh. Ngayon, pwede ko na bigla i-ganon, oh.
Kasi ganito mo, sir. At least may konti na. Oo, na ibababa ka na para straight eh. Yung arms kanina masakit. Ah, nagbabawas na. Oo, changes na.
Oo, medyo nawala na rin.
Yung may likod ba yun? So, masakit sa likod? Kanina?
Ngayon, nawala.
Yeah.
Parang ano,
Okay, isa na lang yung sa may paa, sir. Sana yung kanan, oo. Yung kaninang binend natin na masakit.
meron pa rin pain, pero hindi na gano'n na, hindi ka na pagka gano'n mo, pipigil ka eh.
At least bawas na. Oo.
Ngayon,
Bawas na. Oo.
meron.
Bibigyan ka namin ng stretching para kahit papaano ikaw na yung gagawa din. Para hindi siya mobility lang naman ang kailangan. Okay.